Hay. <laughs> Ang sarap magmahal, no? Tamang kilig lang. Tamang long sweet message. Tamang good morning sa isa't isa. Lahat tayo gusto yung ganong feeling. Lahat tayo gusto maranasan yung ganong pakiramdam. Pero alam mo ba, ang maling pag-ibig parang goma. Once na pinilit mo ng pinilit, hanggang sa dumating na ang panahon na kailangan mo nang bumitaw, ikaw rin ang masasaktan. Masakit? <laughs> Oo, masakit. Hindi ka kasi nakinig. Kaya ngayon, kapatid, I want to encourage you. Let God write your love story. Kasi hindi natin pwede agawin sa manunulat ng storya ang lapis at ballpen. For He knows what's best for us. God knows what's best for us. Isaiah chapter 55 verse 8 says, "For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord." So ang Panginoon ang nakakaalam lahat. Ang Panginoon ang nakakaalam kung anong mas nakakabuti sa'yo. So kapatid, huwag magmamadali. Waiting is worth it. Oo, masarap pagmahal. Pero okay pa rin ba mahalin at ipaglaban yung taong bunga na lang ng pagpilit mo, kahit hindi naman talaga para sa'yo? Mas masarap mahalin yung taong bunga ng panalangin, paghihintay, at pagtitiwala mo sa Diyos. At maganda pa nito, siya na ang nilaan ni Lord para sa'yo. Yee! So I hope and I pray na matagpuan mo na ang taong nilaan ni Lord para sa'yo in His right timing. Continue to pray, continue to trust, and continue to wait. And let God take control. God bless.